Masag din na.
Hello guys, welcome to my vlog.
Abi na matibay ang kaliwat ato ka.
Panibagong gabi, panibagong vlog tayo guys.
Hila ka diha.
Dito ngayon sa bakery.
Ha?
Inabot tayo ng ulan guys.
Matibay ba? Bot, bot.
At mm, na siyempre na, na
Tata, tatay, wala na.
stranded kami dito. Ah, nagkaroon ng konting inuman. So, yun na uh, ang pulutan namin guys is sa uh, labahita, no? Yung isang buong labahita is three kilos ang isang piraso. Inihaw lang namin guys ng buo. Ayan.
Kaya to.
So,
Okay?
ang bumili ng labahita guys, walang iba, ito si Manager uh, Roger Pusot, the the Warriors. Oh, ayan, yan na.
Thank you, thank you, thank you.
Oh, ayan. Oh, ayan, napakalakas ng ulan guys sa labas. Yung lamesa na pinag-iinuman namin, iniwan namin kanina. Kasi talagang solid na yung ulan, kakamao ang patak. Ano? Ayan, bumanat na naman. Ayan.
Gabi lang tayo.
Wala lang.